Kristiyano ang relihiyon, no? Dito talaga madalas hindi nagkakaunawaan ang bagong kasal kung hindi nagkakaunawaan pag patungkol sa relihiyon. Sa tradisyon at kultura ng Islam, laging nasusunod ang Islam. Mapababae man ang Muslim o mapalalaki ang Muslim, Islam pa rin lagi ang nasusunod. Maliban na lamang kung ano yung napag-usapan ng dalawa na lingid sa kaalaman ng komunidad. Pero sa kultura talaga natin, sa tradisyon natin, Muslim lahat lagi ang nasusunod. Ikaw, uh, Christine, dahil minahal mo si John, mahalin mo rin dapat ang kanyang relihiyon, no? Hindi dapat yung mahal mo siya o napipilitan ka. Dapat bukal sa loob na magpaka-Muslim ka. Sa, sa amin kasi, sa Islam, marami kaming mga bagay-bagay na uh, kinukonsider. Number one, lahat ng mga pagkain na hindi tinatanggap sa Islam ay dapat makinig ka sa kanya. Bago mo kainin ang isang bagay, magtanong ka muna. Pwede pa ba ito kainin bilang nagpabalik Islam ako? Yan siya ha, Christine. Pangalawa, huwag natin kalimutan yung sambayang, sala. Pag magsimba si John, dapat naroon ka. Kasi yun ang karanasan ko sa aking asawa din eh. Halimbawa na itong sarili ko, pag nagsambayang ako, lahat kami buong pamilya, nandun kami lahat. Kung may mga kanduli sa Ramadan, sa Eid al-Adha, dapat nandun ang buong pamilya at hindi ka sumuway. Kasi nga, minahal mo siya, dapat mahal mo si John, hindi lang pagkatawan niya at pag, buong pagkatao niya dapat ang iyong minahal. Kasama ang kanyang paniniwala at kultura. Okay yon, Kristen? Oh. Marami pang mga bagay-bagay na ipaalaala sa inyo ng uh, magkasal sa inyo, pero yun lang muna yung aking unang sasabihin kasi ang oras natin ibibigay ko na sa magkasal sa inyo. Uh, sukran, ang wish ko sa inyo ay magkaroon kayo ng magandang uh, samahan, malulusog na mga anak, at mabiyayaan kayo ng Panginoon ng maraming uh, grasya para hindi kayo maghihirap habang panahon. Yun ang wish ko sa inyo.
Okay, thank you, thank you, thank you.
Salamat.
Ah, maraming maraming salamat po sa uh, advice ng ating mga oh, mahal na doktor.
Magpirma tayo dito.
So,
Uh, after ng kasal niya, magpirma tayo lahat.
ang akin, iba naman ang akin kay doon man din ang aking advice, pareho man, kung i-rewind ko, pareho man.
<clears throat>
Yun ang kahulihan ng aking sabihin. So, hindi ko naman uulitin ang sinasabi niya, ay okay na yung, okay na yung nasasabi niya.
Kailangan lahat.
Ah, kung ilalagay ninyo sa mabuting puso, puro maganda ang takbo ng inyong mga kaya na minamahal ng Panginoon, yung tao na nagkakasundo ay diyan siya ah, masayang masaya, lalong-lalo na sa panalangin sila.
O mahal na araw. So, bago natin kasalin, ang uh, kinaka- kinakailangan kong makita ng pagmamahal ng isang pinakamahal kong pamangkin, ang pera na maihahatag sa babae na kanyang minamahal. Ang sinasabi ng pera ang mahal sa amin, uh, mahal sa amin.
Ano yan, Henry? Tama ha. Dapat isobre mo yan. Kita kita yung video kan.
Tingnan natin. So, nakita natin, pila, pila, three thousand.
Video, video.
Yan ang pinaka uh, mahal sa amin.
Ipilo yung karato. Kuman.
Kunin mo ba eh? Ah, baba.
Kunin mo lang ga. Kay para sa iyo yan.
Yan ang ang tinatawag na ikaw, pinaka mabango ka sa kanya.
Symbol lang man yan. Simbolo lang yan.
Binigyan ka, ito ang sa aming pang-Muslim, virginity. Binabayaran niya ang pagtatang.